Get ready with me while I share to you my experience as an affiliate. Disclaimer, I am not professional and limited lang din yung mga gamit ko dito. So kung ano yung nilagay, ginawa ko sa mukha ko, don't judge. Sa mga kapwa ko affiliate dyan, kamusta naman kayo? I hope may progress. I hope nagbubunga lahat ng pagsisipag ninyo. Being an affiliate is hindi rin naman talaga ganon kadali. When I first heard about it, I was so excited na, wow, instant income, di ba? Di ko na need maghanap ng trabaho. Dito na lang ako sa bahay, tapos kikita pa ako. Plus, ang bilis kumita. Grabe talaga yung excitement ko noon. Lalo na noong mga unang araw ko pa lang sa paggawa ng videos, pag-create ng mga contents. Ang una ko pang ginagawa noon is yung mga makeup, makeup, di ba? At enjoy na enjoy ko naman yon kasi nga, gustong-gusto ko talaga yung nag-aayos, nagme-makeup, kahit konti lang yung knowledge ko about it, mga simple and basic knowledge lang ganun. Pero hindi siya yung iniisip nyo na siya. Ha? Kasi hindi naman porke sinabi nyo na mag-affiliate na kayo is automatic may kita na kayo. Hindi siya ganun kadali tulad ng iniisip ninyo. Maybe sa experience ko, hindi ako nadadalian or nahihirapan ako sa progress niya. Pero sa experience ng iba is madali or bigla silang nag-boom agad. Kasi iba-iba naman tayo ng experience. By the way, this is my experience, guys. But what am I saying is, doon ko na-realize na mga ilang araw, ilang weeks, ilang months na hindi rin pala siya ganun kadali. Hindi pala siya instant income agad, instant work, instant trabaho na pwede kang mag-depend. Like yung pang araw-araw, pang buwan-buwan na gastos mo sa bahay, di ba? Hindi pala ganun. What I mean is, hindi pala ganun kadali mag-affiliate, guys. Kasi kailangan mo rin ng strategy, kailangan mo rin mag-isip, kailangan mo mag-invest ng oras talaga sa paggawa ng mga video, sa pag-create ng content, sa pag-iisip kung paano mo ipopromote yung isang product na pinagkakatiwala sa'yo ng mga brands. Kaya naman sa mga starter dyan, sa pag-iisip kung anong product kaya yung ipopromote nyo, ipapakita nyo sa mga manonood ninyo, hindi pala siya ganun kadali. Nakaka-frustrate din pala siya. Sobrang naging excited lang tayo talaga sa idea na nandito ka lang sa bahay tapos kumikita ka, di ba? But for some people, nag-work talaga ang affiliate basta consistent ka, passionate ka, at masaya ka talaga sa ginagawa mo, yung nai-enjoy mo talaga yung ginagawa mo. Lalo na sa mga taong positive thinker. Yun yung mga qualities, personalities na kailangan mo para maging affiliate at maging successful as an affiliate. Sa experience ko naman kasi, dumaan ako pace by pace. As in, yung starting pace ko, hindi naging madali. Oo, nai-enjoy ko since gusto ko yung ginagawa ko. Pero na-frustrate ako ng mga ilang buwan na pero wala pa rin progress, wala pa rin nangyayari. Alam ko naman sa sarili ko na maganda yung mga contents na ginagawa ko, quality naman yung video na pinoprovide ko, pero wala. Hindi talaga siya nag-work. Pero that doesn't mean nasusuko ka. Okay? Kung gusto mo maging successful as an affiliate, dapat hindi ka marunong sumuko. Continue ka lang, take the risk, tapos ibahin mo yung strategy mo. Kasi baka may mali sa strategy mo, kaya hindi siya nag-work. And I can say na talaga kapag hindi ka sumusuko sa ginagawa mo, magkakaroon at magkakaroon ng progress yan. Kaya nga sabi ko dapat, think positive lang, di ba?
Ayan dapat yung qualities na meron kayo as an affiliate. Para hindi kayo panghinaan ng loob, para hindi kayo sumuko agad-agad. Kasi dito sa pagiging affiliate, hindi siya para sa mga taong mabilis sumuko. Bilang affiliate, dapat alam mo din yung ginagawa mo. Alam mo yung mga products mo, yung mga pinopromote mong products, is hindi mo lang basta-basta binibidyohan, pinapakita sa tao, dapat kilala mo yung products mo para mas mabilis mo siyang maipakilala sa ibang tao. Kala din ng iba kapag affiliate ka, nakikita, napapanood ka nila, is asensado ka na. Mali po. Hindi po ganun. But I can tell na iba rin talaga yung nagagawa ng pagiging affiliate basta naging successful ka dito. To be honest, hindi ko na alam din kung saan patungo tong kinukwento ko. Di ko alam kung sinishare ko ba yung experience ko o nagbibigay ako ng tip. <laughs> Ang gulo ng buhay. Di ba? Ganun din sa pag-affiliate. Ay, sabay ka ng siningit pa talaga. <laughs> Pero ganun nga mga sisi, yung experience ko dito sa pag-affiliate ko is hindi rin naman ganun kadali. Kailangan mo talaga magsumikap, maglaan ng time sa lahat ng ginagawa mo. Kung affiliate ka, affiliate ka. Mag-focus ka dyan. Pero wag mo namang sagarin yung sarili mo to the point na hindi ka na nakikipag-socialize sa iba, di ba? Mali yun. What I mean is, enjoyin mo lang yung process. Focus ka, mag-grind ka, mangarap ka na mataas. Ay, actually, kaya din ako nag-aayos ngayon at naisipan ko mag-get ready with me kasi may mga isushoot din ako ang video for affiliate. I told you naman, kailangan mo rin talaga mag-invest ng time, mag-invest sa sarili mo para magawa mo talaga ng maayos yung ginagawa mo. So, tapusin ko na tong look ko and then, for the go. So, here's my final look na. Hindi ko na pinakita yung iba kasi feeling ko ang tagal-tagal na ng video na to. So, ayan na guys. Magte-take na tayo ng video. Bye-bye!